Pero kung meron kang message sa mga baguhan, mga katulad naming mga baguhan, yung mga lalo, wag na sa akin, KHOPARS, sa mga nandyan sa baba, sa ating mga bisita, sa ating mga baguhan dyan, ano yung message mo para ma-reach din nila yung katulad mo?
Ano lang po, keep going. Huwag po tayo magmamadali. Maganda yung ano, slowly but surely. Tapos huwag muna natin isipin yung ano, yung monetization na kikita tayo ng ano, na hindi tayo mag-earn tayo ng revenue. Huwag isipin yun kasi kapag ka the more na iisipin mo na nag-vlog ka para kumita ka, para magkapera ka, mapo-frustrate ka lang. Kasi sobrang tagal talaga. Ang hirap ma-reach ng requirements ni YT kung talagang manggagaling ka sa wala, kung magsosolo ka, kung wala kang sasalihang mga ganito na program kunwari ni Tita LynTek, na may mamimit kang mga aspiring vloggers. Kung mag-uumpisa ka ng from the scratch, ikaw lang, sobrang mahirap. Tapos mag-iisip ka ng, ay, kailan kaya ako kikita? Siyempre, hindi naman ako magpapaka-impokrito. Siyempre noon, naisip ko din siya. Pero sabi ko, kapag isipin ko yung kikitain, parang mawawalan ako ng gana kasi ang tagal eh. Parang kailan ba ako mamomonetize? Kailan ba yung makikita ko may commercial ako, may dollar sign na yung YouTube ko, yung mga videos. Until such time, tuloy-tuloy lang. Basta passion mo talaga yung ginagawa mo. Kailangan kapag ka magba-vlog ka, alam mo kung ano yung content mo. Hindi pwede yung content mo paiba-iba. Kasi hindi ka naman, sinasabi ko sa LynTek na hindi ka naman famous, hindi ka naman viral, hindi ka talaga panonoodin. Dapat kung gusto mo talaga mag-stand out, kung gusto mo mag-solo ha, kunwari, for example, passion mong kumanta, edi mag-focus ka sa singing, mag-cover ka ng mga kanta. Kung ang passion mo ay comedy, di comedy ka. Kung ang passion mo ay cooking, cooking ka. Doon ka lang, tuloy-tuloy mo lang yon. Tapos wag mo munang isipin yung kikitain mo, ano. Kasi magugulat ka na lang one day. Sabi, ay, ito na, monetize na ako. Tapos, alam mo, mai-enjoy mo yung ginagawa mo na masaya ka sa ginagawa mo at the same time kumikita ka. Kasi kapag ka okay na yung YouTube mo, kahit natutulog kayo, promise, ang sarap sa feeling kasi kahit natutulog ka, pagising mo, ay, may revenue ako. Parang, di ba, parang passive income na din siya. Pero syempre, ang realidad talaga ng pagiging content creator, Mahirap. Kasi everyday mag-iisip ka ng content mo. Tapos, dun magsisimula na yung sinasabi mong earnings. Kasi kung hindi ka naman din kikilos, hindi ka gagawa ng content, at kung hindi naman panonoodin, tatangkilikin ng mga kababayan natin yan, wala din. Makikita mo, cents-cents lang yung kikitain mo, ganyan-ganyan. Pero ako masaya ako. Naalala ko dati yung unang-unang kinita ko sa isang video ko, $0.85 dollars. Wala pang $1 ha, pero nagpapatalo na ako sa tuwa kasi sabi ko, oh my God, sabi ko binayaran na yung video ko. E di, yun. Tapos yung Manila Bay nga, yan na, doon na nag-start. Pag nag-upload ako ng video ko, kumikita ng $5, $10. Sabi ko, eh, ano, not bad. Sabi ko ng ganun. Kasi kung mag-upload ako sa isang araw ng tatlong video, kung $10 ang ibabayad sa akin, may $30 ako a day. So, dahil ko pa yung nagtrabaho ng 8 hours, di ba? So, yun lang, tuloy-tuloy lang ako. Parang sabi ko, ay, ito na, nagkakabunga na. Mas lalo ka sisipagan. Sisipagin ka talaga kasi syempre makikita mo na yung pinaghirapan mo, parang, ay, nagbubunga na, parang, ano na, tinatangkilik na nila yung ano mo, yung ginagawa mo. Kaya huwag kayo magpanghihinaan ng loob. Alam ko lahat naman gusto mag-earn. Kasi syempre kaya nga natin ito ginagawa, di ba, para makadagdag ng, kung may work kayo, extra income, di ba? Marami, marami ako mga kasabayan sa pagpa-vlog dati na dati nagtatrabaho sila, ngayon nag-resign na sila kasi okay na sila, stable na sila sa kanilang pagpa-vlog, may mga business na din sila, may kotse, may bahay. Kaya ano lang, kasi kung kami nagawa namin yun, magagawa nyo din po yun. Hindi man ngayon, hindi man ganun kabilis, pero pag tuloy-tuloy ka at passion mo talaga yan, maano nyo yun, mararating nyo yun. Kaya nagkataon lang talaga sa amin na siguro yun, kaloob talaga ng Panginoon talaga siguro yun na within 6 months, 6 months ata na monetize na ako. Pero hindi natapos doon. Na-monetize ka lang, pero hindi ka makikita. Kasi ang tunay na trabaho doon, araw-araw ka din magko-content. Kaya sa mga bago, huwag po kayo mapagod, huwag kayo mawala ng pag-asa. Ang susi dito ay pagiging consistent.
Pwede magtanong?